Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Shaira at sa araw na ito ating tatalakayin ang Deklarasyon ng Kasarinlan ng Pilipinas at ang kahalagahan ng pagkakatatag ng Unang Republika. Bago tayo magsimula sa ating talakayin, kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell nang sa ganon ay maging updated ka sa mga bagong video na aking ilalabas. Mag-like, share at mag-comment ka rin sa video ito para mas masaya. Learning is bliss, learn with Teacher Shaira. Sa ating pagtalakay ay subukan mong sagutin ang mga katanungan na ito. Una, bakit mahalaga ang pagkakatatag ng Kongreso ng Malolos sa deklarasyon ng kasarinlan ng mga Pilipino? Pangalawa, paano nakaapekto ang mahahalagang pangyayari sa pakikibaka ng mga Pilipino sa digmaang Pilipino-Amerikano? Tara, magsimula na tayo! Habang ang mga Pilipino ay nakikipaglaban sa mga Kastila para sa kanilang kalayaan, ang mga Kubano sa gitnang Amerika na nasa ilalim din ng pamumuno ng mga Kastila ay nag-aklas para din sa kanilang kalayaan. Ang rebolusyon sa Cuba ay pinamunuan ni Jose Marti na siyang kanilang pambansang bayani. Ang mga kaganapang ito ay naging hudyat ng pagsisimula ng digmaang Espanyol-Amerikano. Noong Mayo 1, 1898, ang plotang Amerikano na nakahimpil sa Hong Kong ay tumulak sa Maynila para sa isang labanan. Ang plotang ito ay binubuo ng 9 na makabagong barkong pandigma na nasa ilalim ng pamumuno ni Admiral George Dewey. Ang kanilang flagship ay ang Olympia. Samantalang ang mga Kastila naman ay nag-abang sa Manila Bay na may 12 makalumang barko. Pinamumunuan sila ni Admiral Patricio Montojo. Reina Cristina naman ang tawag sa kanilang flagship. Nanalo si Dewey ng walang kahirap-hirap at walang sundalong namatay. Samantalang ang plota ng mga Kastila ay nawasak kung saan 1,607 sundalo ang namatay at 214 naman ang sugatan. Sa kalagitnaan ng digmaang Kastila at Amerikano, si Aguinaldo ay bumalik sa Pilipinas noong Mayo 19, 1898 sakay ng barkong McCulloch. Sinalubong siya ni Dewey dahil kinakailangan niya ng tulong laban sa mga Kastila. Sa paniniwala ni Aguinaldo na tagapagligtas ang mga Amerikano, hinikayat niya ang mga Pilipino na mag-aklas at tumulong sa mga ito laban sa mga Kastila.
Pagkatapos nito, itinatag ni Aguinaldo ang pamahalaang diktatoryal. Ang pinakamagandang nagawa ng pamahalaang diktatoryal ay ang pagpapahayag ng kasarinlan ng Pilipinas noong Hunyo 12, 1898 sa Kawit, Cavite. Ang Deklarasyon ng Kasarinlan ng Pilipinas o Acta de la Independencia de Filipinas ay isinulat ni Ambrosio Rianzares Bautista na siyang tagapayo ni Aguinaldo at nilagdaan ito ng 98 delegado. Narito ang mga bayaning Pilipino na naging instrumento sa pagdedeklara ng kalayaan ng Pilipinas. Sina Marcela Agoncillo, anak niya na si Lorenza Agoncillo, at Delfina Herbosa na pamangkin ni Jose Rizal ang siyang tumahi ng unang watawat ng Pilipinas. Ang pambansang awit naman ay likha ng kompositor na si Julian Felipe na may pamagat na Marcha Nacional Filipina. Kaunting kaalaman, alam ba ninyo na sa loob ng isang taon, ang pambansang awit ay walang titik o lyrics, kaya't hindi ito maawit o masabayan ng mga tao kung may pagkakataon. Noong Agosto 1899, isinulat ni Jose Palma ang Tulang Filipinas na siyang naging titik ng pambansang awit ng Pilipinas. Matapos ang deklarasyon ng kasarinlan ng Pilipinas, pinalitan ng pamahalaang rebolusyonario ang pamahalaang diktatoryal. Itinalaga din ni Aguinaldo si Apolinario Mabini bilang kanyang bagong tagapayo. Si Mabini ay kilala bilang dakilang paralitiko at utak ng Rebolusyong Pilipino. Nagtapos ang digmaang Kastila-Amerikano sa isang kasunduan na ginanap sa Paris, France noong ika-10 ng Disyembre, 1898 sa pagitan na William R. Ray ng Amerika at Senator Eugenio Montero Rios, Pangulo ng Spanish Cortes. Ayon sa kasunduan, ibibigay ng Espanya ang Pilipinas, Puerto Rico at Guam sa Amerika. Bilang kapalit, magbabayad ng 20 milyong dolyar ang Amerika sa Espanya. Kikilalanin rin ng Espanya ang kasarinlan ng Cuba. Ang kalagayang sibil at politikal ng mga bagong sakop na bansa ay sasailalim sa Kongreso ng Amerika. At ang huli, lahat ng mga sundalo, armas at iba pang naililipat na kagamitan ay dadalhin ng mga Kastila pabalik sa Espanya na siya namang tutustusan ng mga Amerikano.
Para sa mga Pilipino, sinubukang pigilan ni Felipe Agoncillo ang kasunduan sa France. Hindi siya nagtagumpay dahil sa ang pamahalaang kanyang kinakatawan ay hindi kinikilala ng malalakas na bansa. Hindi sang-ayon ang mga Pilipino sa naganap na kasunduan sa Paris dahil para sa kanila, walang karapatan ang Espanya na ibigay ang bansa sa Amerika dahil wala na ito sa ilalim ng kanilang pamamahala. Ngunit si Agoncillo ay hindi binigyan ng pagkakataon na ipahayag ang panig ng Pilipinas habang nagaganap ang negosasyon sa Paris. Dahil malapit ang Cavite sa Maynila, kung saan nakahimpil ang mga Amerikano, minabuti ni Aguinaldo na lisanin ito at ilipat ang kabisera ng pamahalaang rebolusyonario sa Malolos, Bulacan. Ayon na rin ito sa mungkahi ng kanyang tagapayo na si Apolinario Mabini. Noong ika-15 ng Setyembre, 1898, idinaos ang Kongreso ng Malolos sa simbahan ng Barasoain. Ilan sa mga napagtagumpayan ng Kongreso ay ang mga sumusunod. Pagpapatibay ng Deklarasyon ng Kasarinlan ng Pilipinas noong Setyembre 29, 1898. Pagsasabatas ng pondong 20 milyong piso. Paggawa ng Saligang Batas ng Unang Republika ng Pilipinas. At pagtatatag ng Literary University of the Philippines at iba pang mga paaralan. Ang Saligang Batas ng Malolos ay isinulat ni Felipe Calderon. Tinanggap ito ng Kongreso noong Nobyembre 29, 1898 at ipinahayag ni Aguinaldo noong Enero 21, 1899. Itinatag ng Saligang Batas na ito ang unang demokratikong bansa sa Asya. Nagmula ang Saligang Batas ng Malolos sa mga saligang batas ng Espanya, Pransya, Belgium, Mexico, Nicaragua at iba pang mga republikong bansa sa Latin America. Ang Saligang Batas ng Amerika ay walang ambag o impluwensya dito. Noong Enero 23, 1899, ang unang Republika ng Pilipinas ay pinasinayaan sa simbahan ng Barasoain sa Malolos. Nanumpa si Aguinaldo bilang Pangulo ng Republika sa isang taimtim na seremonya. Subalit hindi kinilala ng mga makapangyarihang bansa ang Republika na siya namang kinikilala ng mga Pilipino bilang lehitimong pamahalaan.
Tunghayan sa susunod nating talakayan ang pagpupunyagi ng mga Pilipino sa panahon ng kolonyalismong Amerikano. Hanggang dito na lang muna sa ngayon mga bata. Maraming salamat!